Yo, what's up? Good morning. Another day, another ride. Sa ngayon, nandito na nga pala ako sa may Plaridel, Bulacan. Papunta ako ng Cabanatuan sa Nueva Ecija. Gusto kong matry yung authentic na Batutay Longganisa. Kasi doon daw nag-originate ang Batutay Longganisa. Kasi sa Laguna, may restaurant kami dati na nakainan na nagsiserve ng Batutay na longganisa. Ang sarap niya, iba, kakaiba siya. Kasi ano siya, beef longganisa siya. Masarap siya, as in, ang mahal lang ng per meal. Halos mapapatak yata ng 200 plus sa isang meal. Single person lang yon. Nag-research ako dun sa may Cabanatuan longganisa kung saan siya makabibili ay 310 lang per kilo. So ngayon, papasok na tayo ng Plaridel Bypass Road. Dito ako pinadaan ng Google Map kasi maluwag pa naman. Pero dito sa Plaridel, kapag kayo mga may liwanag na, medyo hindi na rin magandang dumaan kasi traffic na rin dito eh. Layo ng dadayawin ko para sa Cabanatuan Longganisa. <laughs> Eh, at least man lang kasama na rin yung ride. Kasi namimiss ko na rin dito sa lugar na to dumaan uli. Nakakasawa naman kasi pag puro south lang. Sana hindi ako ulanin, pero medyo pumapatak-patak na yung ambon. Ito na, papapasok na tayo ng bypass road. Ang bypass road ng Plaridel ay parang expressway. Maganda dumaan dito. Ayan oh. Ito yung itsura nito. Oh, di ba? Oh. Ganda oh. Medyo maliwanag pa. Dati wala pa yung mga street light na yan eh. Ah, bukas na pala oh. Pag eto, kasi dati, sobrang traffic niya, etong lane lang ang pinapadaanan. Yung kabila, hindi ginagawa. Kaya at ng traffic niya, sobra. Eh, since naman na bukas na, try natin mamaya pag uwi na dito dumaan. So, one day ride lang pala ang gagawin ko, no? Kasi malapit lang naman siya, kung tutuusin, 3 hours from Manila ang Cabanatuan. Sa ano yun, nasa hindi traffic. Siyempre, pag pabalik na, baka add na lang ako ng 1 hour for traffic. Ganda, parang expressway. <laughs> Kaya mabilis talaga dito. Yun nga lang, ingat lang kayo kasi may mga ganyan pang portion na medyo lubak pag hindi nyo kabisado to. Eh ako, hindi ko rin naman kabisado to. Medyo nagmamabagal lang ako. Kasi nadali na ako dati dito eh. Yung biglang lubak. Buti hindi kami sumemplang.
Oh, lamig. Medyo may konting ambon. Di ko alam kung ambon ba to o mist. Tumatama sa helmet ko. Ayan. To Cabanatuan. <laughs> Malapit talaga pag dito dumaan. Expressway ng Plaridel. Ha! Palabas na tayo dito sa bypass road. Halos tansya ko mga 20 minutes. 20 minutes rin natin binabagtas tong bypass road. Sobrang haba. Ang galing lang ng ginawa nila ditong ano, bypass road na to. Napakahaba. Talagang mapagkakamala mong expressway. Yan, dito na tayo sa may ano, hindi ko alam kung San Rafael na yata to eh. Kakanan na tayo dyan pagdating sa may Shell. Dito tayo, papasok na tayo ng Maharlika Highway. Main road. Yeah. Pagka wala kang tulog, pag dumaan ka doon sa bypass road na yun, talagang aantokin kayo. Madilim, walang masyadong sasakyan. So, meron na lang tayong 1 hour and 12 minutes. Andun na tayo sa Cabanatuan. Pero since na maaga pa naman, try ko muna mag-almusal. Kahit dito siguro sa mga Jollibee o McDonald's na madadaanan ko. Yo, what's up? Ngayon, katatapos ko lang mag-almusal. So, diretso na ulit tayo sa biyahe. Let's go! Woohoo! Maliwanag na, yes! Finally! Ang lamya ng ride talaga. Mabagal ako kapag madilim. Eh, since na lumiwanag na, let's go! Maratrat na tayo. Yo, what's up? Yun. Nakapasok na tayo dito sa Nueva Ecija. Teka, anong city to? Natatakpan yung arko eh. Ayun. Gapan City. <laughs> Ano ba yung busina? Kulit ah. <laughs> Nagawa pala yung kalsada dito. Pero bukod sa Tarlac, maganda rin ang kalsada dito sa Gapan City ah. In fairness, maluluwag ang kalsada, tapos magaganda, hindi bako-bako. Pero, San Leonardo. Ah, Nueva Ecija siya. Ayan oh, welcome Nueva Ecija. Ano, ganda ng road dito. In fairness. Ganda ng road dito. Mukhang kakasfalto lang.
Lawak. Pwede mag-racing-racing. Woo! Pag rush hour kaya dito ito traffic. Pero rush hour na ganitong oras eh. 6:59 AM. Time check nga pala tayo guys, 6:59. Kaya nakikita ko na yung sign ng Cabanatuan. Samantalahin natin na maganda ang kalsada at maluwag para makabawas-bawas tayo kung sakaling mag-traffic. Ayun, luwag oh. Oh, ang ganda ng umaga, ang ganda ng panahon, sana tuloy-tuloy. Yo, what's up? Ayun, Cabanatuan, Cagayan, Dingalan. Kapag ka pupunta pala ng Dingalan, kakanan yan. Diyan kami pumunta dati, Padingalan. Pero diretso tayo, pa Cabanatuan. Today is Monday, it's traffic day. Kaya inagahan ko rin eh, para alam nyo na, na malesen yung hirap sa traffic. At least yung pag-uwi ko na lang titiisin yung traffic. Sigurado pag-uwi ko yun, traffic na talaga yun sa Manila. Lalo na dyan sa may nadaanan ko sa may Bulacan, sa Santa Maria yata yon. Ginagawa na naman yung kalsada. Welcome to Cabanatuan City. Ayan. Nakapasok na tayo sa bayan ng Cabanatuan. Dito na yung mga produkto ng mga longganisa. Actually, nag-research ako kung ano yung mga sikat na binibilan ng longganisa dito sa Cabanatuan. Ang lumabas sa search ko ay ang Otya Longganisa. Saka yung isa, yung Finest Longganisa. Dalawa silang magkalaban siguro. Ewan ko, sila rin siguro yung pinakasikat. Bali, subukan natin bumili sa Otya at subukan din natin bumili sa Finest para mapagkumpara natin. Para sa susunod na bumili tayo or bumalik, alam na natin kung anong brand ang bibili natin. Meron na lang tayong 3 minutes, nandun na tayo sa destinasyon natin. Napansin ko lang dito sa mga dinadaanan natin, parang ang dami din nilang mga kainan ng mga kakaiba. Tulad ng mga paa ng baka, may nakita ako doon. Kambing, bibe, itik, parang mga ganon yung mga nakita ko. Saka ang dami ditong restaurant na nagsiserve ng crispy pata. Napapansin ko lang. Meron na tayong 1 minute, nandun na tayo. Ang alam ko, ang Otya saka yung Finest Longganisa ay halos magkalapit lang, 5 minutes away. Ah, eto, Otya. Ayun. Mukhang may nag-aabang na magbukas. Sarado pa yata. Tayo sa kabila. Ayan.
Te, close pa ba to? Close pa?
Ah, mag-open na rin pa. Hinintay lang po namin susi.
May batutay?
Meron po.
310.
310 po.
Ah, sige. Bigyan mo ako apat.
Apat na kilo po.
Ah, apat na. Ayun ang mga presyo nila. So, common na rin naman sa akin ng garlic, spicy garlic, saka sweet garlic. Common na mga to. Ito lang ang kakaiba yung batutay, kaya ito na yung binili ko. Ang mga mode of payments nila, pwedeng cash, pwedeng online, BPI. Gaano katagal to pag ano, pag wala sa ref?
Mga 12 hours po.
12 hours. Pag nasa ref, gaano ilang araw ba ang tinatagal?
2 to 3 months po.
Ah, matagal. Pag naka-freezer na. Ah, sige po. Okay, thank you. Ayun. So, bumili tayo ng 4 na kilo. Ayan. Otya. Medyo bibigat ang dala natin. Yun, ang sunod natin isa-search ay ang Cabanatuan Finest Longganisa. 2 minutes lang oh. So let's go. Siguro isa lang ang bibilhin ko doon sa Finest Longganisa. Ito, Finest Longganisa. Ah, ito. This way, kakanan. Bukas na kaya ito. Ano po? May batutay po kayo?
Ilan, sir?
Magkano ang batutay niyo?
185 po.
Ilang kilo yan?
Half kilo po.
Dalawa niyan. Te, anong klaseng suka to? Suka atsara.
Opo. Sarap yan, sir, sa longganisa.
Magkano yung ganito niyo?
120 po.
Hindi nga akong dalawa. Magkano pa sukli ko?
Ah, 130 po, sir.
Magkano 120?
Opo.
Dalawa. Sukang atsara. 120 ang isa. Partner sa longganisa.
Finest Longganisa. Nakakabili na rin tayo dito sa Finest Longganisa. Kalapit lang sila ng Otya. 185 per half kilo. Sa Otya naman ay 150 half kilo. Ah, 160 pala kasi 310 ang isang kilo eh. Tingnan lang natin kung alin yung mas masarap. Yan, nakabili na tayo sa Cabanatuan Finest Longganisa saka sa isa yung Otya Longganisa. So, tingnan na natin sa bahay pag niluto. Tingnan natin kung ano yung mas masarap sa dalawa. Kung worth it ba yung travel natin pumunta dito na mahigit 150 kilometers ang papunta dito, one way. So, pauwi na tayo, another 150 kilometers plus. Tapos idagdag mo na yung traffic. Kaya naman ako pumunta dito, syempre, iba pa rin yung pinanggalingan authentic. Ngayon ay ganap na 8 a.m., maaga pa. Kapag pumunta nga pala kayo dito sa Cabanatuan at bibili kayo ng longganisa doon, mas mainam na dito kayo dumaan sa diversion road. Tingnan nyo, ang luwag oh. Meron kasing daan doon sa may national road or sa main road. Pag ganon, isa lang naman ang tutumbukin niya, kaya lang hindi ko alam baka traffic doon. Pero ito yung diversion road nila. Maikli lang naman siya pero maluwag.
Nagluto ako ng dalawang longganisa, isang sa Otya, saka isa dun sa Finest Longganisa. Medyo lumamig na siya kasi kanina ko pa siya niluto. Ito yung Finest Longganisa at ito naman yung Otya. Napansin ko lang na mas maliit yung Otya kumpara dun sa Finest Longganisa. Ngayon, titikman natin siya. Ayan o, yung pagkakaluto ko. Tapos medyo tutustayin nyo kasi beef siya. Talagang lulutuin nyo siya maigi. Hindi siya tulad ng pork. Ito yung Otya. Finest Longganisa. Magkaiba sila ng timpla. Yung sa Cabanatuan Finest Longganisa, maanghang siya. Pero okay din ang Otya, medyo light ang lasa. Binili ko suka dun sa Cabanatuan Finest Longganisa. Sukang atsara ang tawag sa kanya. Try. Tikman ko lang ng walang sinasawsaw. Hindi naman siya ganun kaanghang. Try ko isawsaw yung Otya. Ayan. Masarap siya sa suka. Yung kada brand may unique siyang lasa. Iba yung sa Cabanatuan Finest Longganisa at iba rin yung sa Otya. Parehas naman sila masarap. Pero para sa akin, mas gusto ko yung sa Cabanatuan Finest Longganisa kasi medyo spicy siya. Eh, mahilig ako sa spicy. Para lang naman sa akin yun, sa aking preference.
Dito ko na puputulin ang video ko para dire-diretso na ang aking pag-uwi. Maraming salamat sa mga nanood. Ride safe po sa ating lahat. Lagi kong sinasabi, don't think, just ride. <laughs> Let's go.